What's up mga idol, panibagong araw, panibagong vlog naman tayo. Paano nga ba magkabit ng C C T V na gamit ay wifi man? So, paano natin i-activate ito? Tuturuan ko kayo. Ayun. Okay. Ganun lang kadali. So, may, pag may tanong kayo, message na lang ninyo ako. Thank you sa panonood. So, what's up mga idol, panibagong araw, panibagong vlog naman tayo. Paano nga ba magkabit ng C C T V na gamit ay wifi man? So, paano natin i-activate ito? Tuturuan ko kayo step by step. So nailagay na natin yung print ng ano, bukilya. So para lang din siyang ilaw, yung panaksak. So ayun. So ayun, nag-download tayo ng B thirty Pro. Ito yung gagamitin natin para magamit natin yung ating C C T V. Ayun, itong B thirty na to, kailangan na to may wifi tayo. So may dalawa na tayo na activate. So itong bagong bili na to, i-activate natin to. Ayan. Ayun, ipa-plug na natin siya. Saksak na natin. Ayun. Tingnan natin. Tingnan natin siya mag, ano, activate.
Camera is starting.
Ayun. Ayan, camera starting na siya. So ang pipindutin natin dito, yung add, add camera. Ayun. Camera. Tapos ang pindutin natin dito yung Q R code na to, confirm. Wi-Fi pala. Open natin ang Wi-Fi. Siyempre naka-connected tayo kay yun.
Camera is starting. Please wait.
Connected tayo.
Bluetooth is ready. Please scan the Q R code on the camera and wait for the connection.
Yan. Siyempre yung Wi-Fi natin. Iano lang natin yung Wi-Fi natin. I-set up natin. Ko-confirm natin. Yun.
Yun. Paano natin yung dito sa sa camera yung ating ano, yung ating itong Q R code na to sa C C T V. So ayun. Yan natin. Ayun, itatapat natin dun, papabasa natin. Yan. Hintayin natin mabasa.
Received configuration information.
Yun. Na-receive na siya. So
Connecting.
okay natin yon. Narinig na natin yung connecting na yun. Yun.
Network connected.
Ayun, hinihintay lang natin. So, ano lang kadali. Activate ng C C T V. Wait lang tayo. Activating device. Ayun, tingnan nyo, lahat na siya nag-blue. Ayun. Tingnan natin. Ayun. Loading lang, medyo matagal ang ating wifi dahil marami na nakakunik. Ayun. Yun. Namatay ang ating cellphone. Nag, yun. Kala ko naghang. Ito na natin to. Yun. Ito. Yun. Activate na oh. Ayan oh. Ayan oh. Connect na natin yung ano. Ayan oh. Tingnan nyo. Ganat. Kukon makokontrol na natin. Ayan oh. Ayan oh. Ayan, tingnan nyo na galaw oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Kitang kita naman natin. Ang galaw tapat natin. Ayan. Ayan oh. Ah, ikot. Kabila naman. Ayun. Okay. Ganun lang kadali. So may, pag may tanong kayo, message na lang ninyo ako. Thank you sa panonood.